Istorya, Tagalog Horror Stories.
Nang sabihin ni Aliyah na hihintayin niya ang pagbabalik ni Conrado at ng kanyang ama, isang ngiti ang ibinigay ni Abrenico sa kanya bago ito tuluyang umalis kasama si Conrado. Matapos makabuo ng plano noong nagdaang gabi, ngayon ay nakahanda na silang gawin ito. Kaninang umaga ay nagdagdag na ng tauhan ng kanyang ama at may nakuha na rin silang babaeng magpapanggap bilang siya. Pagsapit ng alas singko ng hapon ay dinala sa hotel ang babaeng nagpapanggap na si Aliyah habang siya naman ay lihim na nagpaiwan sa mansyon kasama ang mga katulong at iilang mga lalaki na pawang mga bihasa sa pakikipaglaban. Ginawa nila iyon upang kahit maisipan sundan ni Maria ang babae, hindi nito masasaktan dahil maraming tao ang nakapaligid rito. Nang sa ganoon, susundan nito si Conrado at ang lalaki ang pupunteryahin. Nanatili naman si Aliyah sa pribadong silid-aklatan ng ama dahil may tagong silid roon na maaari niyang pagtaguan kung sakaling hindi gumana ang plano nila. Alas diyes na ng gabi nang tumigil ang puting kotse sa gitna ng isang abandonadong lugar sa likuran ng subdivision kung saan sila nakatira. Makikita ang pagbaba ni Conrado mula sa sasakyan. Saka siya iniwan nito at umandar na palayo. Nanatiling nakatayo si Conrado sa gitna ng mga nagtataasang talahib habang nakamasid naman mula sa malayo si Abrenico kasama ang mga tauhan nito. Nakahanda na ang kani-kanilang mga armas para sa paglabas ng halimaw. Ayon sa mga narinig nila, nasisiguro ni Conrado na nasa lugar na nila si Maria. May ilan nang nakakita rito tuwing gabi, kaya hindi malayong matuntun siya ni Maria doon sa abandonadong lugar. Sisiguraduhin niyang tatapusin na niya ang buhay ni Maria. Halos mag-iisang oras na nang nakaupo si Aliyah sa desk ng kanyang ama habang ang mga mata ay nakatuon sa laptop. Kanina pa siya naghahanap sa internet ng kahit na anong impormasyon tungkol sa manananggal. Ngunit lahat ng iyon ay narinig na niya kay Tio Gado o sa kanyang ate Nadia.
Nagtanong naman si Aliyah sa kanyang Tito Philip, hindi pa rin daw ba tumatawag ang kanyang daddy? Ang lalaki ay nakatayo sa harap ng pinto ng library at tahimik na nakabantay sa kanya. Malayong pinsan ito ng kanyang ina na kilala dahil sa galing nito sa pakikipaglaban, lalo na sa pisikalan. Paminsan lang nila ito kumakausap dahil madalas ay kasama ito kung sino-sinong mayayaman na nag-hire dito para sa proteksyon. Marahan namang umiling ang kanyang Tito Philip. Sinabi nito na matulog na si Aliyah para may lakas siya. Nagbuga naman ng hangin si Aliyah at marahang umiling. Sinabi nito na hindi siya makakatulog hanggat hindi niya nalalaman kung ligtas ba si Conrado at ang kanyang ama. Samantala, hinanda na ni Conrado ang baril na nakatago sa likod ng kanyang pantalon nang maramdaman ang pag-ihip ng malakas na hangin. Pinakiramdaman niya ang paligid, ngunit ni ingay mula sa panggabing insekto ay wala siyang narinig. Bigla ang pagdamba ng kaba sa kanyang dibdib. Hindi ordinaryo ang katahimikan ng gabi. Pakiramdam niya ay may dalang panganib ang pagkalma ng paligid. Mula sa kinatatayuan ay nilingon niya ang daan pabalik sa subdivision. Hindi niya maipaliwanag ang takot na nararamdaman. Tila ba may hindi tama sa mga nangyayari. Nang makita ni Aliyah ang pagsapit ng alas dose ng hating gabi sa malaki at lumang orasan sa loob ng library, bumubuntong hininga siyang tumayo at tinungo ang pinto. Agad naman siyang hinarangan ng kanyang Tito Philip. Sinabi ng kanyang tito na kabilin-bilinan ng kanyang daddy na hindi siya maaaring lumabas ng silid na ito. Sandali siyang natigilan nang marinig ang pagtunog ng kanyang cellphone. Agad niya itong nilapitan nang maisip na sina Conrado at ang kanyang ama, pero mabilis ding natigilan nang makita ang pangalan sa screen. Tiyo Gado. Bungad niya nang sagutin ang tawag. Sinabi ni Tiyo Gado sa kanya na salamat sa Diyos ay sumagot na ito dahil kanina pa niya tinatawagan si Conrado. Ngunit hindi niya sinasagot ang tawag niya. Saan daw ba ang eksaktong adres ng bahay nito? Bahagya siyang nagtaka sa naging tanong ng matanda. Matapos ibigay ang kanilang adres ay agad siyang nagtanong sa lalaki kung bakit ito tinatanong ang adres nila.
Narinig niya ang pagbuntong hininga nito sa kabilang linya. Sinabi ni Tiyo Gado na pupunta siya kila Aliyah at hindi na makakaya ng konsensya niya kung sakaling may mangyaring masama sa kanila. Sasagot pa sana siya sa sinabi ni Tiyo Gado nang bigla siyang matigilan dahil sa narinig. Ingay iyon ang pagkabasag ng isang bagay mula sa labas. Agad silang nagkatitigan ng kanyang tito bago siya mabilis na nagpaalam kay Tiyo Gado. Mahina namang nagkatanungan si Aliyah at ang kanyang tito Philip kung ano yun. Kinuha naman agad ng kanyang tito ang radio communication nito at tinawagan ng mga kasamahan na nakatoka sa ibaba at labas. Ni isa sa mga ito ay walang sumagot sa tawag. Agad na binunot ng kanyang tito ang baril nito at hinanda ang sarili. Sinabihan niya si Aliyah na magtago na sa secret room at bilisan niya. Kinakabahan man ay pinili niyang umiling dito at sinabi ni Aliyah na sasama siya sa kanyang tito Philip. Sumagot agad ang kanyang tito at sinabing delikado sa labas at manatili lang ito sa loob. Agad niya itong hinawakan sa braso at sinabi ni Aliyah na kailangan niyang kumuha ng mga asin at bawang sa labas at sasama siya. Ilang ulit pa silang nagtalo, ngunit sa huli ay wala siyang nagawa nang ipagpilitan ng kanyang tito na manatili siya sa loob. Maagap nitong binuksan ang pinto at inilak iyon bago sinara. Hindi man siya mapakali habang naghihintay sa loob ng silid-aklatan. Muli niyang kinuha sa mesa ang sariling cellphone at akmang tatawagan si Conrado nang bigla siyang may napansin. Walang signal. Mahina siyang napadabog. Nasa ganoon siyang akto nang bigla siyang matigilan dahil sa narinig. Agad niyang nilingon ang pinto nang makita ang paggalaw ng doorknob. Tila pilit iyon binubuksan ng kung sino mula sa labas. Nakaramdam siya ng kaba bago marahang lumapit sa pinto. Mahina niyang tinawag ang pangalan ng kanyang tito Philip. Bumilis ang tibok ng kanyang puso nang walang matanggap na tugon mula sa kung sinong nasa labas ng kwarto. Sa halip, pilit nitong binubuksan ang pintuan. Agad siyang umatras at tinungo ang mesa ng ama bago isa-isang pinagbubuksan ang mga drawer upang maghanap ng kahit na anong pwede niyang ipanlaban. Natataranta niyang tinapunan ng tingin ang siradura dahil pakiramdam niya, bawat segundong lumilipas ay mas lumalakas ang pagpihit ng kung sino rito. Kung magtatagal iyon ay baka tuluyan itong mabuksan ang pinto.
Nang walang mahanap na kahit na anong matalim na bagay, patakbo niyang nilapitan ang isang shelf sa gilid kung saan naroon ang secret door. Akmang bubuksan niya ito nang bigla siyang matigilan sa biglang pagtahimik ng paligid. Lumingon siya at dahan-dahang lumapit sa pinto at pinakiramdaman ang labas. Nang wala talaga siyang marinig na kahit na ano ay tuluyan siyang nakahinga ng maluwag. Muli siyang lumapit sa mesa at kinuha ang kanyang cellphone. Sunod naman niyang kinuha ang vase na katamtaman ng laki. Mahigpit niya iyong niyakap bago muling lumapit sa pinto at lakas loob na binuksan ito. Bumungad sa kanya ang kadiliman ng paligid. Sadya nila itong pinatay kanina upang hindi maisip ni Maria na may tao sa mansyon. Luminga siya sa paligid at sinanay ang mga mata sa dilim. Nang magawa iyon, ay mariin niyang tinitigan ang kapaligiran. Nang masigurong walang tao o si Maria, nagpatuloy siya sa paglalakad. Ganoon na lang ang gulat niya nang sa kalagitnaan ng paglalakad niya sa mahabang pasilyo, bumaha ang liwanag sa paligid. Hindi iyon mula sa ilaw, ngunit galing iyon sa isang cellphone na nasa sahig. Agad niya itong dinampot nang makilalang cellphone iyon ng kanyang Tito Philip. Mayroong signal ito at tumatawag ang isang numero na may pangalang staff ng hotel at agad niya itong sinagot. Bigla siyang natigilan nang marinig ang sinabi ng babae na tila natataranta habang nagsasalita mula sa kabilang linya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at lumalim ang bawat paghinga niya. Nabitiwan niya ang hawak na cellphone at nagmamadaling tinungo ang malaking hagdan ng mansyon. Dumoble ang bilis ng tibok ng puso niya nang makitang nakabukas ang malaking pintuan ng bahay. Mula sa hagdan ay maingat at walang ingay siyang bumaba. Ramdam niya ang panginginig ng mga kamay at tuhod niya habang bumababa sa bawat baitang. Nang tuluyang makababa, sa halip na nasa labas siya magtungo, dinala siya ng kanyang mga paa sa malaking kusina. Nanginginig ang mga kamay na binuksan niya ang ilaw roon at mabilis na hinanap ang mga asin. Hindi pa man ay tila alam na niya kung ano ang nangyari sa mga security na kinuha ng kanyang daddy. Ayaw man niyang isipin pero dahil hindi pa karaniwan ang kalaban nila, wala siyang magagawa kundi ihanda ang sarili sa pinakamalalang pwedeng mangyari. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Nataranta siya ng kahit anong drawer ang buksan niya ay hindi niya mahanap ang asin o kahit isang pirasong bawang. Tutunguhin na sana niya ang refrigerator upang magbakasakaling may mahanap doon nang bigla siyang matigilan ng mahagip ng mga mata ang isang bote ng suka. Lumapad ang ngiti sa mga labi niya nang abutin iyon mula sa itaas ng drawer. Napaigtad siya nang marinig ang ingay na mula sa labas ng kusina. Tila isang bagay ang naririnig niyang gumugulong ngayon at patungo sa kinaroroonan niya. Natigilan siya nang matuon sa sahig ng kusina ang mga mata niya. May isang bagay na biglang gumulong mula sa labas. Sa bawat sahig na nagugulungan nito ay may iniiwan itong likidong kulay pula. Ganoon na lang ang pagbilis ng paghinga niya nang tumigil sa kanyang paanan ang bagay na gumugulong. Ulo iyon ng babaeng pinagpanggap nilang bilang siya. Isang matinis na tili ang kumawala sa kanyang bibig nang matuon sa kanya ang mga mata nitong nakadilat pa. Agad siyang umatras at nawala ng balanse nang naging dahilan ng kanyang pagkadapa sa malamig na sahig. Sumigaw ng sumigaw si Aliyah ng Tito Philip. Kung tama ang hinala ni Aliyah, alam niyang wala nang sasaklolo sa kanya dahil maaaring patay na rin ang lalaki. Ngunit sa labis na takot na nararamdaman niya, wala siyang nagawa kundi tawagin ang pangalan nito at magdasal na may himalang mangyari. Napasinghap si Aliyah nang marinig ang malahalimaw na tinig mula sa isang babae at sinabing magandang hating gabi, Aliyah. Nanginginig ang buong kalamnan ni Aliyah nang unti-unting pumasok sa kusina ang babaeng nakasuot na itim na palda at kulay abong damit. Buhaghag ang buhok nito at nakalitaw ang mahabang dila. Nanlilisik ang mga mata nito habang tumutulo mula sa bibig nito ang kulay pulang likido. Isang sigaw ang muling narinig mula sa bibig ni Aliyah. Marahas namang bumuntong hininga ang pinakawala ni Conrado bago nagdesisyong lisanin ang kinatatayuan at patakbong lumapit sa itim na van kung saan naroon si Abrenico. Nagtatakang nagtanong si Abrenico kay Conrado kung bakit ito umalis sa pwesto at meron bang problema. Bumaba din agad ng sasakyan si Abrenico. Nagbuga ng malalim na hangin at tumiling at tumingala si Conrado sa kalangitan. Sinabi ni Conrado na masama ang kutob niya at umuwi na sila. Matagal naman siyang tinitigan ni Abrenico at tila tinatansya nito ang magiging desisyon. Sinabi ni Abrenico na halos kalahating oras pa lang ang lumilipas simula ang sumapit ng alas dose ng hating gabi at sigurado daw ba ito sa gusto nitong gawin.
Muli siyang natigilan at pinakiramdaman ang sarili. Huling beses na naramdaman niya ang ganoong takot at pangamba noong magkamalay siya matapos niyang mawala ng ulirat sa loob ng simbahan. Kung hindi pa niya kinaladkad ang sarili papunta sa ilog at kung nahuli lang siya ng kahit isang segundo, maaaring nawala na sa kanya ng tuluyan si Aliyah. Ngayon ay muli na naman niya itong naramdaman. Tumango si Conrado kay Abrenico at sinabing masama talaga ang kanyang kutob. Sumakay na sila ng kotse at bumalik na sa subdivision. Nang buksan nila pareho ang kani-kanilang mga cellphone ay malaking pagtataka nila nang makitang wala itong signal. Mas lalong kinutuban si Conrado. Sa lakas ng tibok ng puso niya ay halos hindi na siya makahinga. Isang malakas na sigaw ang pinakawalan ni Aliyah matapos siyang itulak ni Maria patungo sa matigas na pader. Sinabi ni Aliyah kay Maria na bitawan siya nito. Pakiramdam ni Aliyah ay mawawalan siya ng ulirat sa lakas ng pagkakahampas ng ulo niya sa semento. Nanlabo ang kanyang paningin at umikot bigla ang paligid. Nilapitan siya ni Maria at kinalmot sa muka. Muli, isang matinis na tili ang lumabas sa bibig ni Aliyah. Pinilit niyang manatiling may malay nang tuluyan siyang bumagsak sa sahig. Agad siyang dumapa at sinubukang gumapang palabas ng kusina upang makahingi ng tulong. Ngunit malakas na hinila ni Maria ang isang paa niya. Isang sigaw ang pinakawalan ni Aliyah nang sinubukan na baliin ni Maria ang kanyang binti. Halos mamalipit siya sa sakit nang bigla itong tumigil at dinaganan siya. Dumungaw ang mga pangil nito mula sa nakabukang bunganga. Sinakal siya nito sa leeg at muling tumayo. Binuhat siya nito at isinandal sa pader bago pilit na itinaas. Halos tumirik ang mga mata niya nang humigpit ang pagkakasakal nito sa kanya gamit lang ang isang kamay. Pilit siyang kumawala sa kamay ni Maria, ngunit hindi niya magawa. Nagsimulang manginig ang mga paa at kamay niya nang unti-unti na siyang nauubusan ng hangin. Itinaas ni Maria sa ere ang malayang kamay at nakita niya ang mahahaba nitong mga kuko. Nakahanda ng dukutin ni Maria ang kanyang mga laman. Kasabay ng pag-anod ng isang luha sa kanyang pisngi ang panginginig ng kanyang mga kamay. Doon niya naramdaman ang bote na hawak pa rin niya ng mahigpit. Bago pa man magawang dukutin ni Maria ang puso niya, mabilis niyang hinampas sa ulo nito ang bote na puno ng suka.
Agad na napatili si Maria at nabitawan si Aliyah dahilan ng pagbagsak niya sa sahig. Napasandal siya sa pader at sunod-sunod na humugot ng malalalim na hangin upang makabawi ng lakas. Nang makaramdam ng ginhawa sa paghinga ay gumapang siya palayo sa kinaroroonan at muling nilingon ng babae. Patuloy si Maria sa paghiyaw habang namimilipit sa sakit. Tila ito isang uod na binuhusan ng asin. Hawak-hawak nito ang kaliwang muka kung saan nabasag ang bote na naglalaman ng suka. Pinilit ni Aliyah ang sarili na tumayo at mabilis na tinungo ang malaking pintuan. Agad niya iyong sinara mula sa labas at tumakbo patungo sa gate. Napasigaw pa siya nang makita ang mga katawan ng security na nagbabantay sa labas ng bahay nila. Wala nang buhay ang mga ito at butas na rin ang bituka. Kabilang na ang kanyang Tito Philip. Mabilis siyang lumabas ng gate at nagtatakbo sa gitna ng daan. Sumigaw siya ng tulong at halos magkandarapa-dapa na siya habang tumatakbo dahil sa sinapit ng isang binti niya. Magkakalayo ang mga bahay sa subdivision kung nasaan sila, ngunit hindi naman ganoon kalayo upang hindi marinig ng mga ito ang kanyang sigaw. Maliban na lang kung sadyang nagbibingi-bingihan ang mga ito dahil na rin sa takot. Hindi kalayuan mula kung nasaan siya. Natanaw niya mula sa balkonahe ng isang bahay ang isang batang lalaki. Nakatingin ito sa kanya. Agad siyang sumigaw at pilit na kinukuha ang atensyon ng bata. Tinawag ito ni Aliyah at sinabing buksan niya ang gate. Mahigpit na humawak si Aliyah sa gate ng bahay ng mga ito at pilit kinukuha ang atensyon ng bata. Nakita niya mula sa pintuan ng balkonahe ang paglabas ng isang dalaga na sa tingin niya ay nasa labing apat hanggang sa labing anim ang edad. Sumigaw si Gina kay Gavin at sinabing huwag siyang lalabas at mabilis nitong hinatak pabalik sa loob ng bahay ang bata. Sinabi ni Gavin sa kanyang ate na meron daw kailangan ng tulong. Tuluyan namang nawala ng pag-asa si Aliyah nang isarado ng mga ito ang salaming pinto. Napaluha na lamang siya at nagpatuloy sa pagtakbo. Hindi pa man tuluyang nakakalayo ay narinig niya ang sigaw ni Maria mula sa bahay nila. Agad siyang lumingon at ganoon na lang ang gulat niya nang makita kung paano nabasag ang salaming pader ng kanilang balkonahe. Lumabas mula doon si Maria nang sa mga oras na iyon ay ganap ng manananggal. Dali-dali niyang binawi ang tingin at nagpatuloy sa pagtakbo. Nabuhayan siya ng loob nang makita ang paparating na kotse sa kinaroroonan niya. Agad niyang itinaas ang dalawang kamay upang pahintuin ito.
Nang mapagtantong iyon ang van ng pagmamayari ng kanyang daddy ay agad siyang napaluha. Huminto ang van hindi kalayuan mula sa kanya at agad na bumaba ang kanyang ama at si Conrado. Sumigaw agad si Abrenico ng Aliyah at mula sa kabilang pintuan naman ay nandoon si Conrado at mabilis na tumakbo upang salubungin siya. Rinig niya ang nakakakilabot na sigaw ni Maria mula sa ere habang nakasunod sa kanya. Nang tuluyan nilang maabot ni Conrado ang isa't isa ay agad siya nitong niyakap at mabilis siyang hinila patungo sa likuran nito bago nagpaputok ng baril sa ere kung saan nakasunod si Maria. Nagsimula na rin itong barilin ng mga tauhan ng kanyang ama. Umatras si Maria at lumipad pabalik sa kanilang mansyon. Namilog ang mga mata niya nang maalala ang kalahati ng katawan nito. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na nasa loob ng mansyon ang ibabang katawan ni Maria. Agad siyang nilingon ni Conrado at tumango bago binaling ang tingin sa likuran nila. Tinawag ni Conrado si Tiyo Gado at sinabing nasa mansyon ang kalahating katawan ni Maria. Nang marinig ang pangalang binanggit ni Conrado ay agad na binaling ang tingin sa kotseng kinaroroonan ng kanyang ama. Sa tabi nito ay nakita niyang nakatayo si Tiyo Gado. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na magpasama ito sa mga tauhan ng kanyang ama dahil kailangan niyang mabuhusan ng asin ang kalahating katawan ng manananggal. Hindi pa man nakakatugon si Aliyah sa sinabi ng asawa ay mabilis na siyang kinabig ni Conrado sa baywang at siniil ng halik. Matapos iyon ay agad na tumakbo si Conrado at sinundan si Maria.